Kumpiyansa ang Department of Finance na magpapatuloy ang pagbagal ng inflation ng bansa hanggang sa susunod na taon. Kasunod na rin yan ng naitalang three point three percent na inflation nitong Agosto. Si Gab Villegas sa detalye.
Pinangunahan ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior ang isinagawang sectoral meeting sa Malacañang kung saan kasama ang economic at agricultural sector. Dito ay napag-usapan ang pagpapababa pa sa presyo ng bigas at mabilis na pag-roll out ng bakuna kontra African Swine Fever. Sa ulat ng National Economic and Development Authority, bumagal sa three point three percent ang overall inflation noong Agosto mula sa four point four percent noong Hulyo dahil sa mabagal na food at non-food inflation, kung saan bigas ang major inflation driver. Bumagal ang food inflation kung saan umabot ito sa three point nine percent noong Agosto kumpara sa six point four percent noong Hulyo. Dahil dito, bumagal ang pagtaas ng presyo ng bigas, karne, tinapay, ibang cereal at mga ready-made food products. Nagkaroon naman ng deflation sa presyo ng isda, gulay at asukal. Bumagal rin ang non-food inflation sa two point nine percent kung saan naging dahilan ang mga restaurant at accommodation services, tubig, kuryente, gas at iba pang krudo. Samantala, sa Malacañang press briefing, sinabi ni Finance Secretary Ralph Recto na nasa downward trend ang inflation ng bansa kung saan inaasahang bababa sa two point five percent ang inflation ngayong buwan. Inaasahan naman na aabot sa two point nine hanggang three point one percent ang inflation sa susunod na taon. Ang inflation ng bansa ay mas mababa kumpara sa global average na umaabot sa five point nine percent. Malaki rin ang naitulong ng pagbaba ng taripa sa bigas at inaasahang magpapatuloy ito sa mga susunod na buwan. Umaasa rin ang D O F na magiging mas mababa na ang presyo ng bigas ngayong paparating na ang Pasko.
The beauty about reducing inflation is that your G D P growth goes up and more jobs can be created, your borrowing cost goes down, and uh, it will be uh, good na magkakaroon din kami ng B S P meeting by October, and possibly we can reduce interest rates further. Mas maliit ngayon yung uh, interest rate na babayaran ng gobyerno, pero higit sa lahat, pababa na rin yung interest rate, halimbawa sa credit card ng ni Juan de la Cruz, papunta sa Pasko.
Positibo ang Pangulo na patuloy na bababa ang presyo ng bigas kasabay ng kasalukuyang price trend sa Timog Silangang Asya. Bumaba rin ng labinlimang porsyento o tinatayang pitong piso kada kilo ang landed cost imported na bigas kasunod ng pagpapatupad ng reduced tariffs sa ilalim ng Executive Order number sixty-two. Nakikita rin ng mga credit rating agencies ang medium-term fiscal framework plan ng pamahalaan kung saan patuloy na lumalago ang ekonomiya ng bansa. Target ng pamahalaan na mabawasan ng three point eight percent ang deficit ng bansa pagsapit ng twenty twenty-eight at magkaroon ng A o A minus na rating sa lahat ng credit rating agencies. Gab Villegas para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.